Good afternoon mga bro. Dito naman tayo sa mga alaga natin. Konting bisita lang. Yun. Nabubungan yung mga alaga natin ngayon. Nandito natin sila. Para rumonda. Sila lahat sa bubong. Dito. Wala rin yung alaga natin. May nahanap akong kalapati natin eh. Yung barako rito parang hindi ko na nakikita. Ayan, balikan na sila oh. Yung barako rito, hindi ko nakikita. Hindi ko alam kung nasaan. Yun ang problema natin. Pero yung the rest, nandito naman. Pagsilip ko lang kanina, hindi ko nakikita. Titignan natin ulit. Mga mamayang gabi siguro. Silipin natin kung nasaan nga ba yung barako dyan. Hindi ko nakikita eh. Pero yung female, nandito naman yung female or yung hen. Yung barako lang hindi ko nakita kanina. O may nawawala tayong alaga. Yun oh. Hindi ko lang alam kung nangitlog na rito yung isang hen. Nilagyan natin ng box. Dito, di natin alam kung napisa na. Gayon din to. Ito yung idea kung napisa na yung itlog niya. Hopefully, pisa na. Diba? Pero meron siyang itlog na hindi nilimliman. Yun siya, oh. Hindi ko alam kung napisa na ba o ano. Ayun yung pasilip, parang may inakay na. Parang may inakay na. Make sure natin. Ay, make sure natin. Bulabugin natin siya. Kuha na natin ng ano, kung talagang may inakay na. Para lang ma-sure natin. Alisin natin siya. Ayan. Itlog pa rin. Dalawang itlog pa rin. <laughs> Kaya lang natin yan na ano.
Yun, may itlog din tayo ron, kalapate. Hindi pa nililiman yung inahin natin sa taas. Yun nga, itlog pa rin siya. Ito, hindi rin natin alam kung pisa na. Pero ito, kakaitlog lang niya. Silipin nga natin to kung ano. Kung may inakay na ba to? Ah, itlog din, itlog. Itlog pa rin. Papisa. Ito, patuloy na nililimliman ang ating Dijon. Ayan, patuloy niyang nililimliman. Ang mga manok natin, ayan, mukhang naglilimlim yung isa. <laughs> Good, kung ganun. Pagka yan, nagtuloy-tuloy ang paglilimlim ng manok natin, ayan, baka i-cancel na natin yung padispedida ni ano. Baka ito ang gagamitin, despedida ni Kenneth. Yung dalawa, okay. Pero yung ama ng mga to, ang hindi ko makita kung nasaan. So yung the rest, nandiyan lang sila. Ayun, oh, pare. The rest, hindi natin, yung barako lang, hindi natin makita kung nasaan. Yung barako lang, hindi natin makita kung nasaan na siya. Kanino ko pa tinignan dito, hindi ko makita. Kung siya ba ay nandito pa o ano. Wala akong idea kasi madalas naman nandito yun eh. Tumatambay lang dito yun eh. Ngayong araw ko lang hindi nakita. So update ko na lang kayo kung ayan. Sila ba ay nandito lang o ano. Update ko na lang kayo. Pero as of now, hindi ko siya nakikita. Baka nandiyan dyan lang yun. Hopefully, hindi lumayas or hindi nadali ng pusa. Kasi kadalasan, kalapati natin, pag ganitong naubusan tayo ng patuka, ang ginagawa ng mga to, bumababa ron sa baba. Doon nanginginain kasi yung mga ibang lahi, pinapatuka rin naman sila ron. Eh doon, napakaraming pusa sa baba. Kaya malamang sa malamang, kung hindi siya nadali ng pusa, andyan dyan lang yun. <laughs> Andyan dyan lang yun sa mga ano, sa bubungan o ano. O update ko kayo bukas kung nandito pa ba yun o ano. So, nasa galaan lang. Baka kasi nasa galaan lang. Time check. 5:37 na. So, quarter, bababa na tayo para pumasok sa trabaho.
Eh, at panibagong araw na naman. Sana magpasahod itong week para makabili na tayo ng patuka at makapagpadala ng Pilipinas. Wala na tayong pera. Enrollan na ng mga anak natin. Hopefully, sumahod tayo ngayong week. Ayun, hanggang dito na lang siguro ang ating video for today. Ingat-ingat na lang lahat. At God bless us all. Bye-bye!